Ang aking video for today ay kung paano gumawa ng vegetable salad. Ayan, let's start. Ayan, meron tayong uh, cucumber, nilagang uh, patatas, saka may nilagang itlog, meron din tayong uh, yan, broccoli, uh, carrot, saka red pepper. Ayan, saka yan yung ating pipino, cucumber, saka mayonnaise. Okay. Let's start. Ayan, umpisan na natin ang paggawa ng ating uh, vegetable, healthy vegetable salad. Uh, yan, nilagay na natin yung, yan yung carrot saka broccoli. In-steam lang natin yan para masarap, healthy. Hindi siya ginisa. Steam lang. Ayan. Ayan, nilala, nilalagay na natin yung ating mga ingredients sa paggawa ng healthy vegetable salad. Masarap yan sa mga nagda diet. Ayan, sunod naman natin ay yung itlog. Ayan, boiled egg. Ayan, yung ating boiled egg. Ah, naayos natin ang paglagay. Ginagandahan para maganda tingnan. Ayan. Then, sunod naman natin yan, yung nilagang patatas. Kung napapansin nyo guys, yung patatas nilaga ko, nilinisan ko yan, hindi ko tinanggal yung uh, balat. Kasi healthy yung balat niya. Nandyan yung sustansya sa balat. Ayan. Ayan yung paggawa ng uh, healthy vegetable salad. Ayun. Perfect yan sa mga nagda diet. Ayan. Sunod naman natin yan yung cucumber or pipino sa Tagalog. Ayan. Mayroon bilog na hiwa, mayroon pahaba. Depende sa inyo guys kung ano gusto nyong hiwa dyan. Pero kahit ano naman yan, pwede. Oh.
Nasa sa inyo naman yan kung anong diskarte ang gusto nyong gawin. Basta importante yung paggawa ng masarap na veggie salad. Ayan. Kung nagugustuhan nyo yung aking video guys, subscribe my YouTube channel. Kung ayan. Kung sino hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe. At eh, pindutin yung notification bell para ma-notify kayo pag mayroon akong ina-upload na bagong video. Ayan, lagyan naman natin ngayon ng paminta. Ayan. Oh. Ah, susunod, lalagyan natin ng iodized salt. Ayan, iodized salt ang lagay natin. At ang pinakahuli ay yung ating uh, mayonnaise. Ayan. Ayan yung ating uh, veggie, healthy diet vegetable salad. Ayan, guys. Okay. Maraming salamat sa inyo panonood sa aking video. And